Hi guys! Welcome to my mother's channel. Andito po siya ngayon sa bahay ng nanay ng amo ko. At may mga party ang aming mga madam dami. At ayan. Tita na kami mga mama. Love you, mom. Love you, mom.
Ayan, bonding for my daughter. Oh. Of course, syempre, intro muna. This is my intro.
Welcome to my personal vlog. Happy, happy lang.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Heto na nga yung bahay ng nanay ng kaibigan ng amo ko, na amo din ng, ni Alexandra.
Sirado naman ang ulo. <laughs> Guli, ako si Pufa.
Ako si
Fufa.
Pufa.
Eh.
Maganda.
Maganda.
Ay ba?
Very good.
Very good. Ako
Ako
maganda.
Maganda.
Ang buhok.
Buhok.
Indomie.
Indomie.
Indomie buhok. Indomie, oh. Mm, sim sim hega. O, sim sim heg ana. Yee.
Mm, no.
Ana tabi fufu. Ay. Sisme? Fufa. Les Jamila henti.
Alexa!
Labe.
Alexa!
Labe.
Yo, kitira.
Wow.
لا فلوس حقنا ما فيها طيارات ثانية.
ليش هذا ما أعطي هاي؟
Huwag ka mag-alala mo.
هذا حقنا.
Itatapon niya yan. Kukunin ko yan. Kitira!
ليش هذا فو فوفو ما في تشوشو ما في.
Umi, umijib, umijib.
جيبي جيبي جيبي.
Umijib.
Come come come.
ميتين.
والله ميتين.
ميتين.
Lugi.
Ayan, dahil nga sabik ako sa apo, yung alaga ng anak ko ay talaga naman pinapak ko ng halik. Napakagaganda, dalawang napakakukulit kaya sometimes talagang sobrang umiiyak talaga siya sa sobrang stress niya sa dalawang bata dahil hindi niya kaya dahil ganun nga.
Tiba ka lang hina na G B Heg Jojo. Hada di naman video picture.
Ay, naku.
طفي اللمبات، طفي اللمبات.
Tombi lamba hada sabi hada lamba.
اجي اجي بس بس طفي اللمبة، بس طفي اللمبات. هي قومي طفي اللمبات كلها، طفي اللمبات كلها، طفي كل اللمبات طفي طفي كل اللمبات.
Nakagalit ka naman, anak.
Ayan, nagpapatulog po siya ng
Masakit? Masaktan talaga kita. Sagi ni Kupa.
Diyos ko, alas dos na.
Sagi ni Kupa.
Di pa, di pa patapos ang party.
Sagi ni.
Grabe naman yan.
Anagol sagi ni Ana. Sagi ni. Kiss. Ay, na.
Ambis. Ayaw.
Kiss. Mm.
Ano bis?
<laughs> See?
Ah!
Very good ang pupo ni Alexa. Very good ang pupo ni Alexa. Ma, huwag mo papakita sa mga anak mo. Sasaktan mo. Huwag mo na isend kay Papa kasi makikita sa'yo. Hi guys! Welcome to my mother's channel. So ayan, today ay nagpapatulog na ako ng aking alaga kasi mamaya-maya uwi na ang aking mother. Love you, Mama. I love you!
I,
Let's go. Kan ayaw mag I love you to nakakasure. Mag I love you to ka, ma.
I hate you.
Nakakasure. Hindi ko siya dati sinasabihan ng ganyan.
Kaya hindi ako sanay.
Pero kasi mahal na mahal ko na yung nanay ko ngayon eh. Ngayon ko lang na-realize na dapat ko siyang mahalin. Sobra-sobra ang kanyang sakripisyo. Nakakaiyak. Mag-iyakan tayong personal mo. Kasi al- alam nyo guys, nag-iiyakan kami sa tawagan ni mama. Naisip ko kasi yung mga kagaguhan ko dati. Hindi ako nakikinig. Tapos, ngayon, nandito na ako. Iyak-iyak kaya ako guys kasi hindi ko kaya yung trabaho dito. Sobra, sobra hirap pala mag-abroad.
Wala, naiyak ako ma.
Sige na, iyak ka na, dali.
Tapos ayun, akala ko easy-easy lang kasi pabalik-balik yung nanay ko dito. Akala ko ang sarap-sarap ng buhay. Ayun pala, hindi. Sobrang, sobrang hirap. Iyak.
Tapos sobra pang sama.
Para pa ako, parang ano pa ako, nababaliw na ako pag wala akong makausap.
Tapos ano?
Tapos si mama, iiyakan ko. Siyempre, mai-stress siya sa akin, guys. Tapos, minsan gusto ko nang uminom ng ano, ng Clorox. Gusto kong saksakin yung sarili ko para lang dalhin ako sa ano, sa ospital, tapos umuwi na. Ganun yung nasa isip ko minsan. Pero sabihin ni mama sa akin na, may anak ka, may anak ka. Pero minsan kasi talaga hindi mo masasabi yung ano dito, yung buhay sa abroad. Ang hirap, sobra pala guys. Kaya sa mga nagbabalak mag-abroad dyan guys, huwag niyong anuhin, dapat buo na buo na buo yung loob niyo. Nung umalis ako sa Pinas, sobrang buo yung loob ko.
Buong buo.
Sobrang buo, buong buo talaga.
Paano kung wala ka pang nakakausap?
Tapos, oo, meron akong nakakausap na ilalabas.
Hindi, paano kung wala ka pa kakayang nakakausap?
Paano wala akong nakakausap? Yung katulad nung dati, yung talagang sulat-sulat lang. Siguro baliw ako. Mababaliw na nga ako ngayon eh.
<laughs>
Sobra-sobra talaga guys. Sobra, promise. Sobrang nakakabaliw sa abroad. Kaya, lahat ng sakripisyo ni mama ngayon ko lang naisip kung kailan nandito na ako. Tapos, <laughs> tapos, naisip ko yung ano. <laughs> Naisip ko, ba't di ako di na lang ako nag-aral ng mabuti. Kasi pinag-aaral kami ni mama tsaka ni papa. Tapos nagkakating. <laughs> Nagkakating lang ako, guys. Tapos kasi puro barkada ako dati. Puro barkada. Tapos, wala lang, parang ang saya-saya lang, ang saya-saya lang ng ano ko. Sinapina, ay, masaya yung ano ko, yung pagkadalaga ko, sobrang saya kasi na-enjoy, <laughs> na-enjoy ko yung, na-enjoy ko talaga yung pagiging ano ko, pagiging dalaga ko bago ako nagkaanak.
Puro ba, puro, puro barkada eh.
Kasi puro nga barkada eh. Tapos lahat ng gusto namin, kahit mabunganga si mama, binibigay pa rin niya. Kaso minsan talaga kasi ang sakit-sakit magsalita. <laughs> Kabwisit. Ngayon, nasasabi ko sa kanya, pagka nagsasalita siya, huwag na siya magsalita ng masakit. Kasi syempre.
Kaya, kaya bakit kaya maging, naging masak, masakit yung ano?
Kasi, pero, syempre, hindi namin naisip na noon.
Kasi nga,
Ngayon ko lang talaga naisip, guys. Sobra. Tingnan nyo, naiyak pa ako. <laughs> Nakakasura, hindi dapat ako iiyak. Pero talaga sa cellphone, nag-iyakan talaga kami ni Mama. Nag-iyakan talaga kami niyan. Sobrang, sobrang hirap ng buhay dito.
Tapos, inaano ko yung sa Pinas, gusto ko talaga negosyo. Yung mga tinutulungan namin, gusto ko negosyo ibigay sa kanila kasi hindi pwede nga habang buhay dito talaga kami. Si mama ang tagal-tagal na dito. Kaya yung mga nangihingi, yung mga nag-aano kay mama, gusto ko maisip din nila na kaya kami binib-, kaya namin sila binibigyan para ibigay, i-ano nila sa maganda. Hindi yung, kasi ako dati talagang hingi lang ako ng hingi kay mami. Hingi lang dito, ma, pabili cellphone, ma, wala akong ganito, wala akong papagawa ng motor. Ginawa yan si mama ng paraan. Kaya, guys, please, sa mga kabataan dyan na nagninilandi,
<laughs>
parang awa nyo na. <clears throat> Habang pinag-aaral kayo ng magulang nyo, hanggat nagtatrabaho, nagtatrabaho para sa inyo, suklian nyo.
Malin. Mag-aral na.
Kasi kami, kami magkakapatid, di namin nasuklian yun, lahat kami. Lahat kami, kupal kami. <laughs> Totoo yun, maba-, mabait kaming anak na ano, sakto lang. Pero kupal talaga kami kasi di kami nakapagtapos ng pag-aaral kahit pinagtatapos kami.
Wala kahit isa eh.
Kahit pinagtatapos kami ng ano, sinisikap talaga nila. Pabalik-balik na ako sa school kasi nga, nung una gusto, gusto ko talaga, gusto ko makatapos pero talagang hindi, parang ayaw sa akin ng mga. <laughs> Pero sa ano, pag uwi ko talaga guys, mag-aaral talaga ako. Siyempre, alam ko na yung buhay dito, mas, mas maganda talaga yung may aral. Kahit, kahit ano, mas maganda ang madiskarte ka na, tapos may diploma ka pa, maganda yun. Mas maganda yun. Kasi pagka may diploma ka, kahit ano mapapasukan mo. Dito, ano, kahit magsusuka-suka na ako ng dugo dito, trabaho, tatrabaho pa din.
Kaya nga eh.
Kahit ano, sobra, nagsusuka-suka na ako ng dugo dito, pinapakita ko na sa amo ko, wala. Pahinga lang ako ng siguro mga thirty minutes. Ah, Alexa, inti, inti quiz, inti kalas, kalas, oh, ito, trabaho ulit. Sobrang hirap ng buhay sa abroad, guys.
Hmm.
Kaya sa may mga pamilya sa abroad, parang awa nyo na.
May mahirap, may ano, swertihan. Swerte-swerte lang yan. Pero ano pa talaga, uh, wag sayangin yung pinaghirapan.
Hindi, pero pag sikapag ano nyo, pag wag nyo sayangin, oo, sa, lalo na sa mga may ano, pamilya abroad, please, pakiingatan nyo lahat, lahat, lahat talaga.
Hmm. Hindi kasi habang ako ngayon sa, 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 sagad na, hindi na maka
Kasi hindi biro, hindi talaga biro, guys. Tignan mo, mag-iisang taon pa lang ako, guys, pero parang sukang-suko na ako, wala, wala pa akong ipon.
wala pa, wala pa, wala pang naiipon, wala pa, dalawa na tayo dito, wala pa na ano.
Kasi ang dami din namin, ang dami din, hindi naman sa nanunumbat, ang dami din talaga namin tinutulungan din ni Mama.
Tinuto.
Sobra. Siyempre, hindi naman pwedeng hindi din namin tulungan kahit pa paano. Kasi kami naman yung meron. Pero sana, Sana lang na mapahalagaan talagang hindi talaga, ayoko, minsan ayoko din na, ayoko na din tumulong. Hindi sa madamot, hindi sa madamot guys. Gusto ko na maisip din nila na, ah, baka, na, mas maganda na nga magdamot guys eh. O isipin na nila madamot, kaso hindi kasi kaya ng nanay ko. Hindi kaya ng nanay ko na mataga, matigas lang yan ng saglit, matigas lang yan saglit. Pero sinasabi ko sa inyo, isang linggo lang, magbibigay at magbibigay ng, magbibigay, hindi pa nga umabot ng isang linggo eh. Tatlong araw, pinakaano niyan. Bibigay din yan. Sabi ko nga, wag na ano, wala, bigay at bigay. Minsan kaya naiinis ako. Kasi mapagbigay sobra. Lahat, pati yung papa ko din, mapagbigay din yun nung meron pa yun. Kaya hindi kami talaga naka, hindi kami umangat sa buhay. Ewan ko, siguro may, ta- may panahon din para umangat. Kasi nga, na ano din namin, masakit din kasi yung magsalita kahit nagbibigay. Siyempre, guys, ang hirap ng pera, tapos ganun lang, ganun lang, ganun, ganun lang. Ngayon, nai, na ano ko na si mama, kaya pag nagsasalita si mama ng masasakit, naawat ko na yan. Sabihin ko, wag ka nang magbibigay. Ay, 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 magagaganyan na gano'n yung nanay ko. Pero okay lang. Kasi ngayon ko na naiisip lahat, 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 lahat.
Tara, ang galing nga. Nabigay mo yung sa, sa loobin mo ah. Okay.
Siyempre.
Ayan guys, ah, sa loobin ng aking anak.
Hindi pa yun tapos, madami pa yun.
Hindi pa, marami pa yon.
Sa susunod na pagkikita at talagang ngaw-ngaw talaga.
Hindi kasi kami guys, nagpupunta lang kami ng mall. Hindi kami nakakapag-usap ng ganito. Hindi katulad talaga nito ngayon kami nakala.
Enjoy talaga kasi kami pag nasa labas, minsan lang kami magkasama.
Kasi,
Ganun.
ayan.
Hindi ako pinapalabas ng ano ko.
Sa, sa cellphone lang kami nagkakaiyakan, nagdadramahan. Ayan. Ayan yung aking anak na ngayon nga na na-realize talaga na mahirap pala talaga ang buhay. Ngayon nga na lang na-realize na yung mga ginagawa ko, ang pag-aawat ko sa kanila, ngayon nga na lang naiintindihan.
Sobra.
Di ba sabi ko nga, o dati sabi ko mag-parlor sila, mag-parlor para hindi sila maging katulong.
Wala. Pretty chicks lang ako.
Oh, wala. Sabi ko, sige ngayon mag-aaral ka dahil mag, ano yung alaga ko dito, magtatayo ng parlor.
Ganun. Hi guys! So ngayon, titignan natin yung mga binigay sa akin ng mga. Ito siya guys. Terno siya, crop top, tapos itong shirt. Tapos, cycling. And then shoes. Para pag nag-day off ako, yan. And then, ito. Polo siya. Tapos, ito. Para pang puti ng cellphone ko, tsaka ito. At, ito. Thank you, ma'am.
Ayun na nga, niyayaya niya akong mag-TikTok. Sabi niya mag-TikTok kami, nagtago kami sa isang sala. Pero kasi hindi kami makapag-TikTok, nagta mayroong magulo dyan eh, yung bakla. Napakagulo. Kaya naggagaganyan na lang siya. Maghuhubad kasi yan. Ayan. Ipapakita niya yung ibinigay ko din sa kanya na damit na Zane. Yan. Binigay ko sa kanya yan na para kanya na yan. At meron naman akong army.
May kausap yan mag-ina Ah.
Ito yung bakla na sobrang kulit. Napakakulit niya. Sobrang mga, akala ko walang bakla dito.
Lo, lo, landi.
May bakla rin pala. Ayan siya. Ayan na. Inaanohan niya na ako dahil pauwi na ako mga lalabs. Ayan, inaanohan niya na ako. Uh, sabi niya, bakit daw hindi ako nagbibihis ng ganyan? Eh, sabi ko naman, hindi kasi ako, ano, okay lang sa akin na hindi ako magbihis ng ganyan. Kaya mga lalabs, tignan niyo naman kung paano niya ako inaayusan. Grabe, sabi niya, mara daw ako, babae raw ako. Kailangan itago ko daw yung face ko. Ay, saka yung buhok. Ay, yung buhok ko naman di naman kaganda. Sobrang curly. Kaya parang Indomie. Kaya bakit pa itatago, diba? Tsaka marami na rin din dito ang hindi nagtatago ng hair. Kasi nga iba na ang Saudi ngayon. Hindi na masyadong mahigpit mga lalabs. Marami nga dyan sa mall na tila parang Pilipinas na lang din.